Habang dumarami ang bansa na kumikilala sa Palestine, may isang bansang nanatiling nagdadalawang isip, ang Japan. Sa kabila ng lumalaking krisis sa Gaza at panawagan ng United Nations para sa two state solution, pinili ng Japan na wag munang kilalanin ang Palestine. Bakit? Dahil ba sa prinsipyo? O dahil ba sa pressure mula sa Amerika at Israel? Ngayong araw, himayin natin ang masalimuot na desisyon ng Japan at tatalakayin din natin kung ano ang two state solution at kung ano ang epekto ng desisyon ng Japan sa pandaigdigang politika. Ayon po sa ulat mga kaibigan, hindi muna kilalanin ng Japan ang State of Palestine. Hindi ito dahil ayaw nila sa ideya ng two state solution. Sa katunayan, sa United Nations, bumoto pa nga ang Japan pabor sa isang resolution na nananawagan ng malinaw at tiyak na hakbang tungo sa pagkakaroon ng dalawang bansa, Israel at Palestine. Pero bakit nga ba hindi pa sila tuluyang nagdidesisyon? Ang sagot? Diplomasya at strategic interests. Una, dahil sa kanilang malapit na relasyon sa Amerika. Ang U S ay matagal nang hindi sumusuporta sa agarang pagkilala sa Palestine. Kung kikilos ang Japan na taliwas dito, baka masira ang kanilang alliance. Pangalawa, ayaw rin ng Japan na mas tumindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at Palestine. Kung kikilalanin nila agad ang Palestine, posibleng magalit ang Israel at mas lalong tumindi ang posisyon nito laban sa anumang negosasyon. At pangatlo, sinasabi ng mga opisyal ng Japan na kailangan muna nilang gumawa ng comprehensive assessment. Ibig sabihin, pinag-aaralan nila hindi lang ang kung kikilala sila, kundi pati na rin ang kailan at paano ito gagawin. Sa madaling salita, pinapakita ng Japan na sila ay maingat. Hindi sila tutol sa two state solution, pero hindi rin sila handang ipagsapalaran ang kanilang strategic alliances para lang sa agarang pagkilala sa Palestine. Kumbaga, ang Japan ay nasa gitna ng dalawang puwersa, moral duty na suportahan ng mga Palestino at strategic duty na manatiling malapit sa Amerika at huwag makabangga sa Israel. Kaya ang desisyon nila ngayon ay isang calculated move. Hindi para magsara ng pinto, kundi para maghintay ng tamang timing at kondisyon. Ano ba ang mga posibleng epekto nito? Una, kung para sa Palestine, syempre nakakadismaya para sa kanila. Umaasa ang mga Palestino na mas maraming malalaking bansa, lalo na tulad ng Japan na may bigat sa ekonomiya at diplomasya, ang kikilala sa kanila bilang lehitimong bansa. Ang pagkilala ng Japan sana ay makakadagdag sa international pressure laban sa Israel at makakatulong sa kampanya ng Palestine para sa sariling estado. Pero dahil nagdadalawang isip pa ang Japan, mas napapahaba ang paghihintay ng mga Palestino sa tunay na pagkilala. Pero good news ito para sa Israel at para sa Amerika.
Bakit? Ipinapakita ng Japan na solid pa rin ang kanilang alignment sa U S at hindi sila gagawa ng hakbang na pwedeng magbigay ng pressure sa Israel. So ang mensahe dito, Japan values stability in its alliance with U S kaysa sumabay agad sa international trend ng pagkilala sa Palestine. Para sa U S at Israel, malaking panalo ito sa diplomatic arena at nakikita ang Japan bilang isang bansang pragmatic o practical. Pinapakita nila na marunong silang magbalanse. Oo, concerned sila sa humanitarian crisis sa Gaza, pero inuuna nila ang kanilang strategic interest. Pero ang downside, maaaring makita sila ng iba bilang masyadong on the fence. Walang malinaw na moral stand. Para naman sa international community, nagpapadala ang Japan ng mixed signals. Kasi sa U N, bumuboto ang Japan pabor sa two-state solution. Pero sa actual na recognition, nagdadalawang isip sila. Para sa ibang bansa, lalo na sa mga bansang kumikilala na sa Palestine, maaaring makita ito bilang pagiging inconsistent ng Japan. Pero para naman sa mga bansang nagdadalawang isip pa rin, pwede itong makita bilang tactical na paghihintay para sa tamang oras. Ang hakbang ng Japan, mga kaibigan, ay isang halimbawa ng realpolitik. Ibig sabihin, mas inuuna ang interes ng bansa kaysa sa moral na prinsipyo. Maaaring hindi ito nakakapagpasaya sa lahat, pero pinapakita nitong sa larangan ng international na politika, strategic survival ang laging nauuna kaysa idealismo. Ngayon, pag-usapan natin ang two-state solution. So ano ba ang two-state solution? Ito ang ideya na dapat magkaroon ng dalawang hiwalay na bansa sa iisang lupain. State of Israel para sa mga Hudyo at State of Palestine para sa mga Palestino. So bakit ito mahalaga? Ang Israel at Palestine ay parehong nag-aangkin ng karapatan sa lupain sa West Bank, Gaza Strip at East Jerusalem. Dahil dito, matagal nang may conflict, digmaan at humanitarian crisis. Ang two-state solution ang itinuturing na pinaka-realistic na solusyon ng international community para matigil ang kaguluhan. Bale, dalawang bansa, parehong may sariling gobyerno, parehong kinikilala. Pero ang problema lang, hindi sila magkasundo sa borders. Gusto ng Israel at gusto rin ng Palestine ang East Jerusalem ang maging capital nila. Maraming Israeli settlements sa West Bank na kinukonsidera ng mga Palestino bilang lupa nila. Bibigyan kita ng simpleng analogy. Parang dalawang taong pilit na nakatira sa iisang bahay at pareho silang nagsasabing kanilang bahay ito. Ang two-state solution ay ang ideya na hatiin ang bahay, bigyan ng sariling kwarto at sariling pintuan ang bawat isa para tigil na ang away. Ngayong naintindihan na natin ang two-state solution, balik tayo sa punto ng balitang ito. So, anong ibig sabihin ng desisyon ng Japan?
Ang hindi muna pagkilala sa Palestine ay hindi simpleng pagtanggi. Ito ay malinaw na pagpapakita na inuuna ng Japan ang strategic alliances kaysa moral na paninindigan. Dahil sa lakas ng impluwensya ng U S at dahil sa pangamba na baka tumigas lalo ang posisyon ng Israel, pinili nilang maghintay at mag-obserba muna. Sa madaling salita, sa political side, Japan is playing safe. Sa security side, ayaw nilang mawala ang proteksyon ng Amerika laban sa mga banta sa rehiyon. At sa imahe ng Japan, nananatili silang parang nasa gitna. Hindi ganap na pro-Palestine, pero hindi rin anti-Palestine. Parang neutral lang. Kaya ang tanong ngayon, tama ba ang kanilang pragmatic choice? O dapat ba nilang ipakita ang mas matapang na moral stance para sa kapakanan ng Palestine? Kung ikaw ang tatanungin, alin ang pipiliin mo? Strategic interest o moral principle? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin yan.